Ngano gid ni ubang sikta? Nga kung asa ta magtapok kitang mga Katoliko, adto pod sila magasigig comment. Ato miaging adlaw na ako nakitaan nga nagsaulog og sinulog. Kita mga Katoliko motuo man ta ana. Pero wala mi gasimbaan ang mga imahin nga among gisayaw-sayaw. Ang amo ang pagtuo, amo ang pagsimba, among pangamuyo diretso na sa Amahan sa langit nga mao na ang Ginoo. Ug mao po'y ako ang pagsabot nga murag usa ra man gyud tay Ginoo. Mm. Karon na ako nag-comment. Ning anak ko nga intawon kaluoy sa imahin. Daw abi og mabuhian na kay naa man ko'y nakit-an nga sinulog nga ang imahin sa Nazareno ug imahin sa Santo Niño grabeng giitsa-itsa. So ning anak ko kaluoy sa imahin. Daw abi og mabuhian na. Haladay perting daghanang nasuko nako didto. <clears throat> Nasuko sila kay nganong gisimba nako ang imahin. Mao kuno tang mga Katoliko nganong musimba tag imahin. Kapila na jud ko nagsimba, wala man gyud niingon among pari. Nga tuuhi kani ninyo kaning naa sa altar, tuhui kani ninyo kaning naa diri. Mao kani ang simbaha. Kay every time nga mga muyo mi moingon man gyud mi nga amahan namo nga anaa sa langit. Wala man mi niingon nga amahan namo nga naa dinha sa imahin. Unya nganong awayon man jud mi ninyo ug mutuo mi anang mga santos ug mga imahin. Unsa may sala namo? Tapos nay isa ah. Iya akong giingnan nga. Ako pure ko nga Katoliko sa una. Pero pagbalhin ako sa bagong sikta, diha ko nakakitag kahayag. Ako, wala man ko nibalhin og Katoliko, naa ra lagi kahayag dire oh. Hayag ra man lagi ni among balay. Magasige mo ingon nga dili mi malangit tungod anang amo ang relihiyon. Nga wala man pud mi kahibalo og mabutang ba mig langit. Wa man gani mi kahibalo nga basig adto mi padulong sa kalayo. Unyag mao din ay hukom sa Ginoo, di dawaton na namo kay dili man ta kapamugo sa Ginoo. Kay mangilad biya tag batasan, makigdalis biya ta ng Biblia. Nagasige mo dalag Biblia. Unya magasige mo pangaway. Na maabot mo sa langit ana basig kutob ra mo atong mangga. Pasaglain ninyo ng mga ubang relihiyon kay wala man mo giunsa. Niya pa ni mga bata nga nag-edad og mga twenty anyos, nakakita na daw sila kamatuoran og kahayag tungod sa Biblia. Unya og nakakita mo kamatuoran nganong perti man mo pakangilarag batasan, perti man mo kaayong grabe man mo mang daot. Wala mo todo eh? Unsaon pagsabot ng Biblia? Ingnon pa ko, ma'am, unta ning basa kag Biblia para makahibalo ka nga walay imahin gibutang sa Biblia. Kang imahin himo hinimo na siya sa hinimo na siya sa tawo. Unya kana rong Biblia kinsa may gahimo ana? Kanang Biblia namugna man. Tungod kay gisulat man nagtawo. Wala man po mi nagsimba Biblia. Wala po mi nagsimba ng mga rebulto. Kay dili man amoy among tuyo sa simbahan kung mga muyo mi. Diretso mi mig pangamuyo sa Ginoong dako. Magasige pangaway nga murag saya sala. Murag mo bay hinungdan namo nga ma, ma, padulong daw mi sa unsa ni nga lang kalayo tungod anang among relihiyon. Pasagdae mi og isog ba mi.
Maayo po duroy mo kay perti mo kabisiha nga para maluwas mi. Ug magbisi-bisihan day mo nga maluwas na inyong kinabuhi. Dili day pwede. Ganahan jud mo dihang magbanal-banalan mo. Paningkamot mo oy nga mudaghan ang inyong grupo. Dili mo magasigig pangaway namo mga Katoliko kay bisag unsaon mi ninyo. Usa ra mo- usa ra gyud among gituohan, Ginoo ra gyud. Moampo mi, manguros mi, muluhod mi. O pasag dai mi unsaon na namo pagampo ng among Ginoo. Kung magluhod mi diha, magampo mi. Manguros mi kay ingon ana among panga, pamaagi. Para among ipadayag ug among ipaabot kung unsalan kasinsero ang amo ang pagpangayo pangamuyo sa Ginoo. Ug dili man midalon sa Ginoo sa langit. Ahala siya magbuot kay iyaha yung pagbuot mo magtuman, dili anang pagbuot anang mga bag-ong sekta. Kalami ba ninyong gitikon og sundang? Ha?